Wala nang intro intro, game na agad. Pero bago yon, hindi po ako tao. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi ko sila kilala. Hindi ko sila kilala. Sino ba tong mga to? Pero meron silang iisa na pare-parehas. Hulaan niyo kung ano yun. Pare-parehas sila nagpapakita ng cleavage. At pare-parehas din na hindi kompleto ang ulo nila. Tamo naman hati-hati ang ulo nila. Isa tinatakpan yung ano niya, yung noo niya. Ito din, tinatakpan yung noo tsaka isang mata. Ano bang meron sa isang mata nyo? Ba itsura niyan? Ganito ba yan? Pero seryoso, ba't may mga tao nagpo-post ng ganito? Joke ba to o pa-famous kayo? Hindi ko talaga kayo kilala, men. Hindi ko kayo kilala. Meron pa ako nakita dati eh, mga lalaki tsaka mga babae nasa mall sila eh. Hindi daw kilala. Hindi ka tao pag di mo sila kilala.
Isa ka na ang ganap na alien.
Nakakainis. Hindi ko sila kilala eh.
Ngayon ko lang nalaman na hindi pala ako tao.
Lumaki ako sa kasinungalingan. <laughs> Hindi ako tao. Hindi ko sila kilala. Mga putang ina nyo. Pero bago yon, sana may maganda kayong araw, gabi, madaling araw, o kung anumang oras ngayon, at kung anumang ginagawa nyo, sana nag-e-enjoy kayo. Kasi ako magandang araw ko ngayon. Magandang magandang araw ko ngayon. Yung bakit? Wala lang, maganda lang araw ko ngayon. Kailangan mo ba ng magandang dahilan para gumanda ang araw mo? Tumingin lang ako sa salamin, maganda na araw ko. Yung mga may problema dyan, alam nyo, wag nyo nang problemahin yung problema nyo kasi mamumroblema lang kayo. Isang malaking shoutout nga pala. Shoutout nga pala sa tropa kong si Lex tsaka si Rance na lagi akong binubuhat sa Dota. Pakyo kayo. Tsaka alam nyo ba, ayon sa Did You Know, intelligent people get angry easily and are also easier to annoy. Kaya ano ba? Nakakainis na kayo eh. Bisit na bisit na ako sa inyo. Bakit hindi nyo ba maintindihan? Ha? Nakakainis kayo. Nga pala, di ba dati ang mga kabataan eh, saan ako doon? Bata pa nga pala ako. Kaming mga kabataan nga pala eh, naglalaro ng basketball. Oo, naglalaro ako ng basketball, di lang ako magaling. Naglalaro ako ng tagu-taguan, patintero, moro-moro, kahit ano pa, luksong baka, suntukan, mga yan nilalaro. Siyempre, hindi pa nun masyado uso ang computer. Pero ngayon, nung nauso na yung computer, siyempre, addict na ako doon. Pero hulaan nyo kung anong ginagawa ng mga kabataan ngayon. Hulaan nyo! Hulaan ko, nasa isip nyo, Facebook. Facebook, nom, kung ano-ano, boyfriend, grade school pa lang may forever na. Hulaan ko yun ang iniisip nyo. Tama kayo, pero mali kayo. Dahil may kulang. Eto na, drum roll please. Eto! Ito ang ginagawa ng kabataan ngayon, di ba? Di ba ang saya-saya? Ang galing-galing. Anong pumasok sa kokote nyo, kailangan nyong i-post yan. Hindi siya maganda, men. Hindi siya maganda. Ano ba yan? Speechless ako, men. Yan.
Lord, kunin niyo na ako, Lord.
Yan. Kung ganyan ang kabataan ngayon, isipin nyo naman sa future kung ano na. Sex challenge naman ngayon. Ako kahit wala akong ginagawa, hindi ako magpo-post ng ganyan para maging famous. Alam ko, nagagawa ko ng video sa YouTube.
It's YouTube.
Pero hindi pa bumababa ang level ko sa blowjob challenge. Isipin nyo naman magpo-post ako ng ganyan. Huwag nyo na palang isipin, huwag nyo nang isipin, please. Wala, ayoko nang pag-usapan to. Ayoko nang pag-usapan niya. Magbibigay ako sa inyo ng rule. Nakita ko lang din to. Gaming rule number 1. Do not play music When your mic is on. Alam nyo kung bakit? Isipin nyo naman naglalaro kayo ng Counter-Strike o Dota o kahit anong laro na nilalaro nyo. Tapos biglang may ganto. Let's go. Ganun, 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 ganun. Tangina, nakakainis, di ba? Ang malupit no, naka-earphone ka pa o naka-headset ka pa. Biglang sasabog yung ano. Please, wag ka mag-open mic. Alam kong may mute button. Mga Russian bliat na yan. Akala mong nakikinig ng kung ano-ano. At saka dear girls, basahin nyo to. Anong masasabi nyo? Dapat ngayon pa lang, yung mga lalaking may pangarap at ambisyon sa buhay, nahanap nyo. Dahil 10 years from now, hindi na uubra yung mga lalaking mapoporma lang. Ganda, di ba? Maghanap ka ng isang pulube na may pangarap sa buhay. Mahalin mo yon dahil ayon dito, yun yung maganda. Ako may ambisyon ako sa buhay, may pangarap ako. Pero teka, hindi ba lahat tayo may ambisyon at pangarap sa buhay? Meron may mga tao kasing hindi naman sinasabi kung ano yun eh.
Boom, panes!
Kasi sa tingin nila, hindi naman dapat sabihin yon, gagawin ko na lang. Hindi man ngayon, wala man akong lakas ng loob ngayon, gagawin ko yun next, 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 o kahit next year pa. Tama to eh, para sa akin. Pero mali din siya. Kasi, bakit kailangan mong pumili ng lalaki? Kailangan ganto, kailangan ganyan? Bakit? Alam nyo na ba yung mangyayari 10 years from now? Hindi naman, di ba? Kahit sinong matino dyan, kahit sinong matino, kahit sinong ano, baluga o ano man may sira ang utak, 10 years from now, maraming pwedeng mangyari. Malay mo sa 10 years na yon, yung balugang puro forma. O, di ba? Balugang puro forma. Balugang puro forma na sinasabi niyo, biglang uhan. Bigla siya natauhan. Ay, kailangan ko palang ganto, kailangan ganto. Bigla siyang umunlad. O, paano naman yung may mga ambisyon sa buhay, umpisa pa lang. Sa 10 years yun, biglang sumuko. Iwanan nyo din. Mali. Dapat, kung mamimili kayo, yung gusto nyo. Gusto nyo silang kasama, gusto nyo silang kausap, gusto nyo silang ganun, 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 dami. Basta gusto nyo. Huwag yung siya kasi may pera, dami niyang sinasabi. Alam nyo naman siguro na ang daming sinasabi ng tao pero minsan hindi nila kayang gawin. At babalik na naman ako dun sa ano, please lang naman. Bakit ang pa-plastic nyo naman mga besi? Sabi nyo no hate. Huwag magpatama, huwag mang-api ng kapwa. Galing-galing nyo eh. Magpo-post kayo ng ganyan. Magpo-post kayo ng ganyan. Kunyari magganyan, magtrabaho, magtrabaho, magganyan. Bakit naman ganon? Yung positive status nyo may negative din eh. Masyado kayong paiwas eh. Status ka ng ganyan tapos babawiin mo bigla. Parang ganito yan eh. Ayokong mag-status. Ayokong mag-status. Pero nag-status ka. Di ba ang gulo? Parang ganun yung ginagawa nyo eh. So okay. Paano nga ba natin masasabi kay bes na maitim ang kilikili niya? Madali lang yan. Madaling madali lang yan mga brad. Kung ang best friend mo ay babae, mas madali. Ganto lang yan. Bes? Bakit bes? Eh, sasabihin sana ako sa'yo eh. Ano yon? Huwag ka magagalit. Sabihin mo na. Bes, yung ano kasi. Ano nga yon? Sabihin mo na. Bes, meron kasi akong ipagtatapat sa'yo. Sabihin mo na nga. Ano ba?
Yung meron kasi akong nakikita sa'yo eh na kailangan malaman mo. O tapos, ano yun, bes eh? Medyo ano eh, medyo maitim, medyo dark. Ano ba yun, bes? Sabihin mo na kasi. She, alam mo yung palayan? Yung palayan mo yon, yung pag naani mo na lahat? Naani mo na lahat ng palay? Ganon siya eh, bes. Nagagets mo na ba ako? Hindi, bes eh. Ano ba yon? Alam mo yung ano, yung pag galing kang labas, tapos punas ka ng tissue sa mukha mo, tas yung kulay na yon, ganon. Bes, ano ba? Pinapagugulo mo lang eh. Bes, ang itim ng kilikili mo, putang ina mo ka. Bes, ano ba yan? Ano bang deodorant gamit mo, ha? Uling? Uling ba deodorant na gamit mo? Effective ba yon? Sabihin mo kung effective, gagawin ko. Wala ka naman putok ah. Ano ba yan? Ba't ganyan kaitim yan? Hindi naman tinatamaan ng araw. Ano ba yan? Pag suot mo, butas yung kilikili mo para maarawan ng ganyan. Ang itim, bes! Bes, yun lang naman palang sasabihin. Ganyan talaga yan. Kahit anong gawin mo, ganyan talaga yan. Paano naging ganyan yan? Ano yan? Jeans? Ano yan? Nanay mo, ganyan. Ang puti-puti ng nanay mo. Bes, may nagsabi kasi sa akin na kapag uling ang ginamit mo, mawawala ang putok mo. Ganon. Pero mas madali kapag lalaki. Tol, bakit? Alam mo ba ang kilikili mo ay parang galaxy? Bakit? Ano na namang meron sa kilikili ko? Alam mo naman na siguro na ang galaxy ay punong-puno ng mga planeta at punong-puno ng mga stars. Oh, ang stars at planeta ang iyong, ang stars o planeta o kahit anumang nasa galaxy, ayun ang iyong buhok sa kilikili. At alam mo ba kung ano yung mga natitira sa galaxy? Yung kaitiman! Ayun! Yun ang kilikili mo! Ang itim. Nge. Madali lang sabihin yan. Sabihin mo lang. Anong problema doon? Nagmamalasakit ka nga eh. Ang itim ng kilikili mo. Ayusin mo naman yan. Hindi masasaktan yon. Pero best feeling talaga eh. Nagising na naman akong pogi. Pero maraming maraming salamat sa pakikinig, sa panonood at pagsayang ng oras kasama ko. So gagawa ulit ako na to sa Sabado. Kung gusto nyo ng topic, sabihin nyo lang sa akin at gagawa natin yan.
Huwag niyong kakalimutan i-like at i-subscribe.
Kaya salamat at see you. Para sa mga nag-gym nga pala, may lima lang akong kinaiinisan. Number 1, yung mga pabebe. Yung mga magbubuhat, nakala mong magbabasketball. Yung mga nakaporma, yung di mo alam, may make-up.